Mabilis ang update tayo mga ka-playoffs ha. Siniguro ni R H J po na nakahanda sila sa anumang bakbakan sa Game seven versus Barangay Ginebra. Base naman sa record, hindi pa natatalo si Coach Tim sa Game seven sa loob ng labintatlong taon. Grabe ha. Tanong, kaya bang basagin ni Coach Chot ang record na ito ni C T C? Or mananaig bang muli si C T C ngayong Game seven? So tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Hindi maikakailang malaking bahagi ng panalo ng T N T Tropang Giga ang import nito na si Rondae Hollis-Jefferson sa mga nagdaang bakbakan ng Ginebra at T N T sa finale ng Governor's Cup, taob ang Barangay Ginebra. At ngayong Commissioner's Cup, nakarating sila sa Game seven. Tanong, ano ang pakiramdam ni R H J sa nasabing bakbakan? Handa ba siyang ibigay? Ibigay ang lahat para makuha ng T N T ang panalo. Tutukan natin ang sinabi ni R H J sa report ni Olmen Leyba ng Philstar. Looking forward ako sa Game seven. Hindi pa ako nakakarating sa Game seven kahit sa N B A. Pero at the end of the day, basketball yan. Do or die na to sa magkabilang kampo eh. At oras na para ibigay ang lahat. Handa ako dyan. Yan ang mindset ko pagpasok at ibigay ang lahat. Lumaban gaya ng dati at gawin ang lahat para manalo. Mabigat tong si R H J ha. <laughs> Handa niyang ibigay ang lahat para makuha yung panalo, di ba? At alam naman natin lahat yun. Nakita na natin yan. Nung Game six, muntik na siyang ma-injured nung habulin niya yung bola papalabas, di ba? Ginagawa niya talaga yung lahat para makuha yung panalo at siguro kalaunan, tanghaling kampiyon ulit. Siyempre, hindi madaling gawin yon. Andiyan ang Ginebra na haharangin ang anumang gusto nilang gawin, lalo na sa opensiba nila. Sigurado tayo na may nakalaan din si Coach Tim na game plan ngayong gabi para sa T N T. Alam niya na huli na to, wala nang bukas. Kaya siguro, isang sorpresa ang inihanda niya sa mga bata ni Coach Chot na sobrang nanalasa sa depensa ng Game six. Posible ito yung senaryo ha, dahil nagawa ng T N T na bokyain ng Ginebra sa Game six sa pamamagitan ng malagkit na depensa, kakapitan ulit nila yon, yung kanilang depensa. Mas paiigtingin pa to ni Coach Chot. Tapos posible rin nakapitan ulit nila si Poy Erram, si Rey Nambatac. Si Khobuntin, posible rin na mas maging agresibo siya kay Justin Brownlee. Yung pressure defense nila nung Game six, grabe yon ha. For sure, uulitin nila yon. Effective kasi eh. Siyempre, andyan din si Calvin Oftana, si R R Pogoy, matindi yung kalibre nila sa three-point area, ganun din sa four-point area. Ibig sabihin, posibleng pahirapan nilang dalawa yung Ginebra sa Game seven kung magiging consistent ang shooting nila ngayong gabi. Base sa pahayag ni R H J, desidido silang kuhanin ang Game seven at kampyonato anuman ang mangyari. Subalit base sa record, tila magkakaroon sila ng malaking problema sa pagharap sa Barangay Ginebra ngayong gabi para subukang kuhanin ito. Ayon sa report, hindi pa natatalo si Coach Tim sa Game seven sa loob ng labing tatlong taon. Narito ang report. Tutukan natin si Jerry Ramos sa kanyang report sa Spin. Sa selyadong deciding game sa finals, dapat nating tandaan na ang coach ng Ginebra ang master ng Game seven. Ipinanalo niya ang walo sa sampung bakbakan sa finals, kasama doon ng tatlo sa nakaraang labintatlong taon. Sa panig naman ni Coach Chot na ipanalo niya ang dalawa at natalo siya ng apat na beses kasama ang laban ng twenty twenty-two sa S M B sa Philippine Cup. Bagamat nabigo siyang samahan ng T N T dahil sa health protocol. Okay, so base sa record, lamang si Coach Tim Cone. Malaking bahagi ng pinagdaan ng Game seven ni Coach Tim na ipanalo niya, di ba? Walo sa sampung Game seven na sungkit niya. Halos eighty percent po yun. Ibig sabihin, medyo mahirap talunin si Coach Tim sa dikdikang bakbakan ng Game seven. Hindi natin alam yung rason, pero may mga ganun talaga senaryo eh. Parang mas nagkakaroon siya ng matinding experiment kapag nakarating siya sa Game seven. Dagdag pa dun siguro yung daluyong ng fans sa arena or sa venue. Nung Game six, pumalo sa seventeen K plus yung nanood sa Araneta, di ba? Aminin natin na karamihan doon fans ng Ginebra. Lahat sila nung gabing yun naghahangad na makita magkampiyon ng Barangay Ginebra. Nabigo lang sila kasi nakuha ng T N T yung laban eh. Sa kaso naman ni Coach Chot, meron siyang dalawa sa anim na bakbakan sa Game seven. Dalawa yung naipanalo niya. Halos thirty percent po yun or thirty-five percent, di ba? Kung titingnan natin ang porsyento ng naipanalo nilang laban, mas lamang talaga dito si Coach Tim. Pero eto ha, depende pa rin ang lahat ng yan sa players na magkabilang kampo. Kung paano nila i-execute ang game plan ng isang coach or ng kanilang coach. Kung paano nila haharangin ang opensiba ng kalaban. Kung mas mabigat ang depensang ilalatag ni Coach Chot, tapos pumutok ulit si Oftana, si Pogoy, si Erram at si Nambatac, may posibilidad na makuha nila yung panalo. <laughs> Sa side ng Ginebra, sinabi natin malaking factor ang stats ng Game seven. walo sa sampu, di ba? Ganon din yung crowd. Pero pinakamahalaga ang ilalatag nilang depensa sa T N T. In short, depensa kontra depensa to. Kung kaninong depensa ang mananaig, yun ang mananalo. So guys, maraming maraming salamat.